You're listening to Coexist Podcast with Madam L Q, Nomer Mindmaster, and Tio Bry.
Actually, ginamit ko yung mist mo, yung Blue Lotus Mist sa spirituality.
Ko?
Tapos, <laughs> tapos nung ginamit ko yun, ano, sobrang himbing na nung tulog ko.
<laughs>
Kasi minsan kasi may insomnia ako, so hindi ako nakakatulog. Pero nung simula nung ginamit ko siya, sobrang himbing nung tulog ko. Pagkatapos, mas lalo ko nakokontrol yung, yung dreams ko. Yung tinatawag nilang lucid dreaming.
Lucid. Mm.
So, sabi nila, kapag ah, yung panaginip mo daw is nakokontrol mo or nagkakaroon ka ng lucid dreaming, parang yung panaginip mo daw is parang nagta-travel ka sa mga parallel realities ng multiverse.
Mm.
Mhm, mhm.
So, i-enlighten mo nga sila doon sa mga parallel realities and multiverse na na, na na-access natin through dreams.
That is, that is, okay, ang, ang truth, again, ang truth, parang onion, maraming layers.
Mm.
Pwedeng, pwedeng, tama naman yun, possible naman yun, ta, na ma-access mo yung different realities, no?
Mm. Mm.
Mhm.
Ah, uh, although sa akin, iba, iba ang ano sa akin ng dreams.
Mm.
Parang it's a way to communicate with yourself as to uh, know about your subconscious.
Mm. Mm.
Yep, yep.
Pwedeng, pwedeng yung fears mo, pwedeng uh, how you project yourself to to the real world, no?
Mm. Mm.
Pero going back dun sa'yo,
Mhm.
Mm.
yes, actually, uh, ako kasi ginagawa ko ano eh, ni, di, nire-record ko lahat ng ng dreams ko.
May dream journal. Dreams. Hmm.
For the last six, seven years, naka, oo, naka ano na yan, oh, naka-record yan.
Oo, dapat nga may dream journal, eh.
Tapos once in a while, tinitignan ko.
Hmm.
Tapos may, <laughs> yung napindot ko pang pangit. <laughs> Parang na ano ko, bastos yung, <laughs> yung dream na na, <laughs> na-click ko.
Wet dream pala. <laughs>
Pero yun nga, kasi di ba yung iba, may mga panaginip sila, tas after a while, bigla siya nagkakatotoo. So, yun nga, minsan kasi parang sa dreams natin, na-access din natin yung mga parallel realities. Tapos, nabi-bring in natin yung mga energy dito.
Hmm. Uh, may mga may mga tao na
Yun.
Mm-hmm.
may ability ng prophetic dreams. Mm, may ability sila.
Mm.
O lahat naman tayo may ability na ganyan, hindi lang natatap ng iba.
Oo. Mm. So, kailangan lang nila i-activate yung pineal gland or yung third eye chakra nila.
Ah, uh, not necessarily.
Mm-hmm.
Mhm.
Ah, uh, hindi naman pineal kaagad.
Mm.
Actually, kahit hindi naman activated masyado yung pineal mo, you're able naman to, kasi ang purpose nga ng dream is to bypass the conscious mind.
Mm.
It bypasses the conscious mind.
Mm.
Oh, subconscious siya, eh.
Oh, sa subconscious siya.
Theta state ka ata ano?
Mm.
So, uh, by default, nakaka-access talaga siya.
Mm.
By default,
Mm.
Mhm.
nakaka-access siya. Kahit hindi mo i- i-activate yung, yung pineal gland mo.
Mm.
Kasi yung pineal gland, ina-activate mo yan para para sa waking state.
Mm.
Yon. Para mag-naturalize. So anyway, going back,
Mm. Mm.
Ah, yung sa dream ng pag-a-access ng mga different realities, wag nilang tignan yun na yun yung goal.
Oh.
Oh, there are many
Okey.
Mhm.
ways of of putting your or co- being able to control your dreams, no, putting it to good use. Mas maraming, parang sa akin, mas maraming mas magaganda at noble na purpose about knowing thyself.
Hmm. Mm. Mm.
Yon.
Eh, 'pag nakapanaginip ka na lumilipad ka, marami sa'tin nakakapanaginip na lumilipad, eh.
Mm.
Ano yung normal na ibig sabihin nun?
Mm. Sinasabi nila kabaliktaran daw.
Depende.
Oh.
Depende. Ah, sa akin yung paglipad, maganda yung meaning.
Hmm.
Ah, siguro may ano din eh. May kanya-kanyang meaning din eh.
Oo, oo.
Hmm.
Iba-iba sa bawat tao eh.
Siguro, oh, kasi 'di ba parang minsan inano tayo, parang kinondisyon tayo na kabaligtaran.
Hmm. <chuckles>
So syempre, kung sinasabing kabaligtaran sa subconscious mo, nai-program mo na na yung utak mo ang ipakita sa iyo is yung kabaligtaran nung nung kanyang ah kanyang ni-yearn.
Oo. Oo, totoo, totoo rin. Reality, oo. Oo.
Oo.
So kung gusto mong kumawala sa isang bagay, sa isang sitwasyon, pwedeng ipakita sa iyo ng utak mo na lumilipad ka.
Oo. Hmm. Hmm.
Pero ito nga, i-quote natin yung website na Very Well
Mm.
Oh, <laughs> wow,
Mind.
Mm.
kinot.
'Di ba?
<chuckles> Oh.
Uh, many people experience dreams about flying.
Oh.
Flying dreams can be exciting and even liberating.
Mm.
Hmm.
But they can also sometimes be quite frightening, especially for those who are afraid of heights.
Mm.
Hmm.
According to Tor- Tony Crisp, author of Dream Dictionary, dreams about flying often have two different sides.
Hmm.
They can represent feelings of freedom and independence, which is yun naisip ko.
Ayun nga. Ah.
Oo.
Oh.
On the other hand, they can also indicate a desire to flee or escape the realities of
Yun,
Yun nga,
life.
yun, yun.
oh.
Yun yung sinasabi ko kanina.
Boom. Yun yun.
So, depende kung paano mo prinogram yung sarili mo.
Hmm.
Again, you are the master of your mind. You are the captain of your soul.
Hmm. Hmm.
Kung paano mo na i-program, so para kung halimbawa, kung medyo hindi pa mataas yung awareness mo, pe,
Oh.
Kung ano-anong naiisip mo. <laughs> Oo.
yung dream for you, pwedeng your, your, your ego saying to you na you're, you, you fly from something or liberate yourself.
Oo. Hmm.
Oo.
Uh,
Pero yung iba, katulad niyan, death.
mm.
Hmm.
Pero kung malalim ang tingin mo sa spirituality, ang death, ibig sabihin niyan, pwedeng new beginning.
Mm.
Hmm,
Correct.
Di ba?
transformation.
Rebirth. Oh, Phoenix.
Transformation, ano. Pero kung death, shit, mababay may mamamatay.
Mm. Mm, kakagat, kakagat ka na ngayon sa kahoy.
Tapos, kakagat ka na ngayon, mamamatay.
<laughs>
May mamamatay, na-manifest mo, meron
Mm.
Hmm.
talaga.
Ayan. Yun lang.
Eh, ano naman daw kapag yung panaginip mo paulit-ulit, like for example nanaginip ka, eto yung kunwari nanaginip nanaginip ka yung asawa mo may babae, tapos after few weeks may babae uli.
Mm.
Sign daw ba yun na nambababae yung asawa mo, for instance?
Well, sabi dito, dreams about infidelity,
<chuckles>
<laughs>
dreams that spouse, your spouse or romantic partner is cheating on you with someone else can be incredibly distressing.
Wow, grabe yan, ah. <chuckles>
Totoo. In some cases, people even start to wonder if the dream might really be true. Does dreaming that your partner is unfaithful mean that it might happen, or is that already happening?
Hmm.
So, um, reflection to ng fears of infidelity.
Yun nga.
Such as your dreams probably don't mean that your spouse is cheating or will cheat.
Hmm.
But, um, ibig sabihin na what if dream, lagi siyang, dahil kasi yun yung fear mo.
Mm.
So, pumapasok sa subconscious yung fear.
Hmm.
And then, it manifests sa dream.
Mm, mm. Oh.
Hmm.
Or, or, nai-program mo na yung fear,
Parang ganon.
Hmm.
kaya ka may fear na yung asawa mo, kasi nakakita ka na ng signs
Oh, totoo.
Pwede rin.
na yung asawa mo pwedeng, ano, ayun nga, makipag-usap kay kumpare o kay, kay kumare.
Totoo.
Yung asawa mo, tropa pala si Mindmaster, panay ang gilis.
Ah.
<laughs> Hindi ako naggilis ha, kahit kailan daw pumuntang gilis ha.
G- G-side, panay.
Ah, G-side. Ah, na, na ano mo na, na, na inculcate mo na or na i-program mo na yung utak mo.
Na na-absorb mo na. Mm.
So, nag-manifest yung dreams mo ngayon.
Mhm.
Yun.
Pero feeling pero feeling ko minsan dreams kasi energy din 'yan. Parang nasasagap natin yung mga energy na energy while on our on nasa dream state tayo.
Hmm.
Feeling ko 'pag gano'n minsan kung hindi man totoo na nambababae asawa mo, baka may pinaglalato-latuan siya <laughs> na iba, 'di ba?
Anong lato-lato?
Anong lato-lato?
Paano lato-lato?
Hindi ko gets din. Ako din eh.
<laughs> Pinaglalato-latuan, ano ba? <laughs>
Ano, hindi pa ba, hindi pa ba ba ng babae yun?
Tak, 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 tak. Ginaganon?
<laughs> Ewan ko.
Ano eh, pinapaalog niya eh.
Hindi ko gets.
Lato-lato, yung
Oh, alam ko yung lato-lato, pero hindi ko magets yung analogy.
Oo, ako din eh. Tak, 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 tak.
yung ano hindi, 'di ba?
Ano yun?
Kasi iba kasi <laughs> yung sa iba sa ibang tao kasi, hindi daw pambababae kapag walang penetration sa other party.
Betlog gumagano. <laughs> Oh.
So, yung kung sari mag-isa ka lang na naglalato-lato, tapos iniisip mo yung ibang babae, parang gano'n.
Ah, oh. Ah, that's for another issue siguro yan. Kung, kung, kung ano yan, kung, kung magandang talakayin yan, kung, kung pagiging unfaithful ba yung uh, pakikipag-meeting kay ano, Mariang Palad.
Oo, ibang issue yan. Oo.
Oh.
Mm.
Oh, 'yan. Si Tiyo Bri kasi yun.
Hmm.
Oh. Yung yung ex kasi
Ako na naman.
<laughs>
ni yung ex kasi ni Tiyo Bri, lagi daw nakakapanaginip na may iba daw babae si Tiyo Bri. Pero sinasabi daw ni Tiyo Bri, hindi daw siya nambababae. Pero oh, pero inamin ni Tiyo Bri na naglalato-lato siya sa ibang babae.
Oy, totoo naman ah.
Oh, 'di ba? Oh.
Grabe.
<laughs>
Grabe yung turn ng event ah. Parang parang ego yun.
Parang lahat, ano.
Ba- guys, balikan nyo yung last episode namin. Ang tawag doon, ego. Yung alam mo yon, yung ego ni Dayan, tapos project niya bigla kay Brian. <laughs>
Oo. Parang ako talaga eh, no?
Ah!
<laughs> Ay, grabe yun, ah.
Mm. Oo.
Oh, anyway. <laughs> Ano ba yung ibang common na dreams na napapaginipan natin? Yung nahuhulog. Nahuhulog tayo sa building.
Ako meron ako pala, ma-share ko lang.
Hmm, hmm.
Meron akong, hindi ko inaabangan, pero every time na napapanaginipan ko to, alam kong may magandang nangyayari.
Hmm. Hmm. Yun. Ano 'yan?
Or actually, pwede ring the opposite.
Hmm.
Mm.
Palagi elevator.
Oh, okey.
Kapag nakakapanaginip ako ng elevator na nag-, nagka-crash, may something.
Ah, okay, sinabi mo yan. Umaakyat.
Okey.
May something na nangyayari.
Okey.
Pero pag nakapanaginip din naman ako ng elevator na napaakyat, bumulusok pataas,
Paakyat.
Uh-huh.
ina-expect ko na may magagan-, may magandang nangyayari.
Hmm.
Oh.
Oh.
five twelve, number eight.
Actually ano 'yan, ah, accurate 'yan kasi, ah, nung nakaraan, mga last year yata yun, nanaginip ako ng escalator na paakyat.
Mm.
Tapos si Xian Gaza, nakita ko siya dun paakyat sa escalator. Tapos kumakaway siya sa'kin habang paakyat siya. So, chinat ko nga siya nun, eh. Ayan oh, July three, two thousand twenty-two.
Mm.
Sabi ko, "Uy, ang random lang napaginipan kita just now. So, you're on an escalator going up, tapos tinawag mo ko. Tapos hinagis mo sa akin yung used branded polo mo. Sabi mo, ibenta ko yung polo mo kapag sikat ka na. Pero hindi ka bumaba sa escalator kasi mabilis and tuloy-tuloy lang yung pag-akyat." Sabi, tas sabi ko sa kanya, I believe yung escalator symbolizes the rapid success in your life. So, I'm just so happy for, for you. Tapos, after ng message ko nun sa kanya na escalator, mas parang bumulusok yung ano niya eh, yung career niya.
Mm.
Mm-hmm.
So, yun, kapag nakapanaginip ka ng mga escalator or ng elevator na paakyat, prophetic.
Prophetic yun, prophetic. Oh.
Dapat isipin ko escalator ngayon bago ako matulog.
Mm. <laughs> Elevator, elevator.
Pataas na escalator. Oh, ka-elevator.
O, diba? Eh, tapos, ah, minsan din, dinadalaw din tayo sa panaginip ng mga loved ones natin.
Mm. Mm.
Ayan, nangyayari sa akin yan.
Mm.
Madalas, mama ko.
O, ikwento mo. Oh.
Um, ito.
Mukhang galit na galit sa'yo yun, ah. Kaya ka din na.
Ah, hindi.
<laughs>
Hindi, hindi. Ito. Ito talaga malupit. Ito yung sa akin na nangyari sa mama ko.
Ayan oh, eh. Oh, okay. Sorry, sorry.
Oh.
Parang nanaginip ako, ano lang eh, one sentence lang sinabi niya sa akin.
Mm.
Sabi niya sa akin, Brian, tumulong ka sa mga batang may cancer.
Mm.
Sabihan mo si Betsy.
Mm.
Tapos nagising ako.
Oh.
What are the odds nung nagising ako, nag-message sa Instagram yung isang kasama ko sa, sa opisina dati na, Brian, meron akong outreach sa ano, ganyan, batang may cancer, baka gusto mong mag-donate.
Mm. Mm. Mm.
So parang nangyayari. So ako ngayon, ginagawa ko ngayon.
Oo. Mm.
Ginagawa ko sa, nagdo-donate talaga ako monthly sa ano.
Mm.
So yun lang, yung ginawa ko yung mission na parang ako nung una nga ako nakapag-donate, parang, oh, ma, yan, ginawa ko na.
Nice. Oo. <chuckles>
Yan ba yung kay Simon natin o iba pa? Yung sa kaibigan mo?
Sa kaibigan ko isa, yung sinabi ko sa inyo before na nag-donate din.
Ah, oo. Mm. Nag-donate din si Diane doon. Nag- si Di- Diane and Clive.
Oh, nag-donate kayo. Yun.
Mm.
Dun.
Oo.
So, yun yung pinaka-pet malu para sa akin na talaga it's meant to
Mm.
Nice.
May ano tayo, no?
happen.
I'm thinking out loud right now.
Hmm.
May something tayo sa pagtulong sa mga batang may cancer, no? Parang feeling ko
Mm.
Oo.
pare-parehas yung ano natin na Tulungan yung batang may cancer.
Oh, ako kasi, meron ako Saturn sa sixth house. So, yung Saturn sixth house ko, para ma-pay ko ng good karma yung Saturn sixth house, kailangan ko tumulong sa mga may sakit.
Mm. Ako naman Venus ko, sixth house.
Oh, okay.
Oh, kaya kaya minsan kapag uh, nawawalan ako ng gana magtrabaho, parang nagiging motivation ko na oh, kailangan ko yumaman para tumulong dun sa mga batang may cancer.
Hmm. Yung mga tao may ano. Oo. Oh, nice.
Ako naman, kailangan ko talaga maging mabait kasi napakarami ko ng karma.
Nakakaloka.
Oo.
Two weeks ago, nakapanaginip ako ng elevator.
Yun. Oh, share mo.
Nandito sa dream journal ko.
Oh, basahin na yan.
Eh, syempre, you have, ang tendency mo sa panaginip, ano, nakakalimutan mo eh, no?
Mm.
Mm.
Ah, so nilalagay, nilalagay mo talaga.
Oh, yun talaga. Ako hindi ko nakakalimutan ko lagi eh.
Hmm. Nare-remind na lang ako pag binabasa ko.
Mm.
Oo. Ah, uh, eto pataas to.
Okay.
Tapos, hinamon ko daw ng boxing si Salt Papi. Puta, malabo. Malabo, malabo pa sa, sa <laughs> malabo.
Malabo pa sa adobong pusit.
Sino, sino, Sol?
<laughs> Si Salt Papi, hinamon ko daw ng boxing.
Si Salt Papi, boxing.
Sabi.
Si Salt Papi nasa taas ng elevator.
<laughs> Nakakaloka yan.
Ako unang-una pipigil sa'yo nun, mamamatay ka na nun. Ascend ka nun. Uy, hindi mo pa oras. <laughs> Salt Papi, suntukin ka nun sa liig, tulog ka.
Nakakaloka.
Pero baka ang meaning nito, baka maging international vlogger si Salt Papi.
Mm. Uy, why not?
O baka
Oo,
Diba?
international na, o makakolab natin si Salt Papi.
makakolab natin.
Or baka ano, ma-hypnotize mo, o, diba?
Oo.
Oh, ma-hypnotize mo tapos mo pa,
Pwede.
Malay mo, oo.
Hindi imposible.
tapos pag na-hip
Mm.
Taga-Pilipinas yun.
Mm.
Umuwi lang sa Quezon.
Oh, diba? Tapos pag na-hypnotize mo, saka mo habunin ng suntukan, no, diba?
Mm.
<laughs>
Si so-
Hindi rin. <laughs> Hindi na nahamon. Putang ina, kahit ako, hindi ako maghahamon nun. Putang ina.
Pero ba, parang mas bagay kayong magdalawa maglaban.
Oo nga.
Salt Papi versus Sugar Daddy.
Ah, sugar daddy. Nakakaloka. Ilan na ba yung, ilan na ba yung sinugar daddy mo, Tiyo Bray?
Gago. Ako na naman ang puta.
<laughs>
Eh, paano daw kapag, si Tiyo Bray kasi, dati, kinuwento niya sa akin, lagi siya nakakapanaginip na nakikipag-make love daw siya sa panaginip.
Wala. Hoy, wala akong sinikwento sa'yo ganyan. Puro kayo invento. Scripted ang puta. Anong podcast to? Scripted?
Si Tiyo Bray kasi nahihiya kasi yan.
Ay, anong meaning ng ano, ng nakikipag
Okay lang yan.
Oh, yun nga.
lovemaking ka sa dream?
Ano ba? Kasi iba sabi nila, ano daw yun eh, incubus or succubus eh.
Ah, oo, may ganong
Or, pwede pinagpantasyahan mo to, nangyari. Sa subcon- again, subconscious mind.
mm, mm.
Nangyari. Sa panaginip mo kasi na-feed mo sa subconscious
Ano nga ba?
Differentiate natin yung ano ah, yung prophetic sa subconscious.
mo.
Yan.
Mm, sige, sige.
Ako meron akong eh, again, hindi ako ano rito ah, hindi ako tawag rito authority dito sa ganitong larangan sa dreams.
Mm. Mm.
Pero uh, meron akong experiential relevance nga of seven years na nagre-record ko yung dreams ko.
Mm. Mm.
Para sa akin, ang prophetic dream sa akin,
Mm.
ah, uh, doon muna tayo sa subconscious. Kapag subconscious siya,
Mm.
Madali mong makalimutan pagkatapos. Pagising mo, madali mong makalimutan.
Mm. Okey.
Mm.
Kaya ako nililista.
Hmm.
Ah, sa subconscious din, nandun din yung mga signs na dream lang siya.
Hmm.
For example, di ka makatakbo ng pabaligtad. Pag tumatakbo ka, ang bagal.
Mhm. Hmm.
Tapos walang coherence. Halimbawa, sa panaginip mo, si Dayan yung kausap mo. Tapos mamaya-maya, si Rob Guinto na.
Hmm.
Parang kilala ko kung sino yun.
So, walang coherence. Subconscious lang.
Oh.
Ganun daw yun pag subconscious.
Pero,
Okey.
Ang prophetic dreams naman,
pero, mm.
Okey.
mas vivid yung colors.
Mhm.
Ah, uh, mas vivid yung colors, tapos kung halimbawa may message sa'yo, pagising mo naririnig mo yung boses ng message.
Hmm. Oh.
Ma-share ko lang nung two thousand twenty,
Hmm.
kasagsagan ng pandemic.
Hmm.
Tap, ito yung mga panahon na, alam mo yung tinatakot tayo na may mga tumutumba sa Italy, may mga
Hmm.
Oo.
tumutumba sa China,
Ang daming folding bed sa Italy patay, mga
Hmm.
mm, mga ganon.
gano'n. Oo.
Nakapanaginip ako na nasa isang worship, uh, na, nag-worship tayo.
Hmm.
Magkakakalala na tayo niyan eh. Ah, uh, hindi, hindi pa pala. Ibang grupo pala yung kasama ko noon.
Hmm, hmm.
Nag-worship. Tapos, nakita ko si Christ.
Hmm.
Tapos si Christ naging mural.
Hmm.
Naging parang wall. Tapos dun sa wall, naka, nabasa ko yung nakasulat sa wall. Ang laki-laki, ang kulay-kulay na nakalagay hope.
Hmm. Oh, okey.
So sabi ko parang, ay, doon, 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 doon ako nahimasmasan na, ay hindi, ano lang to. Matatapos to, may pag-asa rito.
Hmm.
Oh.
Oo, nag, kumbaga nagsabi na siya.
May prophetic.
Pero, ito ulit yung ibig sabihin ng sexual dreams.
Mm. Ayan.
Okay, yan.
<laughs>
Talaga si Tiyo Bri, oh.
Sabi, uh, some studies suggest that having sexual dreams is a result of your thoughts and fantasies when you're awake, with more
Oh.
mm.
frequent thoughts about sex contributing to more of these dreams.
Mm.
Yun.
Bakit hindi ko mapanaginipan si Rob Guinto?
Uy, in fairness na nanonood si Rob Guinto dito, ah.
Uy! Oy, tayo. Shout out ka pala. Kanya tong vape na to.
Ah, yung Ginto, Ginto.
O, Ginto. Oh, shout out sa Ginto na vape.
Ah.
Bait yan si Rob.
Mm.
Grabe yan.
So, crush mo si Rob Guinto?
Oh, crush ko.
Oh, yun oh, alam niya.
Oo.
Hindi. <laughs>
<laughs> Ngayon alam na niya.
Ngayon, alam na niya.
<laughs>
Ang ganda eh. Ang ganda eh.
Oo.
So anyway, meron, meron.
May jowa ba, may jowa? Ayun, sayang, oh.
Meron yan, imposibleng wala.
Hindi, paghanga lang nagagandahan ako talaga sa kanya eh.
Oo, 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 paghanga.
Oh.
Oh.
Oo, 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 paghanga.
<laughs>
Oo.
Oh, ano na pa? Ano pa? Ano pa? Prophetic. Tsaka,
Okey, nawala na tuloy, eh.
oo nga, nawala yung prophecies ko eh.
Ano ba 'yan?
Oh.
Oh, so kapag prophetic ka, mas nagkakaroon ka ng, ah, message, mas naaalala mo yung mga dreams mo.
Mm. Mm-hmm.
Tapos may isa pa akong napansin, yung parang yung sa Inception, kapag sinabi mo na nasa panaginip ka. So parang yun yung parang alam mo na nasa panaginip ka. Tapos the moment na sinabi mo sa kanila, yung mga tao na nandun sa dreams, na panaginip, bigla ka na lang magigising.
Ah, may mga ano, may mga ganyan sa conspiracy sa TikTok.
Mm.
Na wag mo daw silang kakausapin at tatanungin mo kung anong date ngayon.
Mm. Mm.
Sino yan? Sino yan?
Halimbawa, nakakita ka ng tao sa panaginip mo, may kausap ka.
Mm.
Mm.
Wag na wag mo daw tatanungin kung anong date.
Mm.
Dahil?
Magagalit daw. Magagalit tapos papaalisin ka sa dream.
Kasi parang kasi they're outside time, ganon.
Iba-iba sila na experience eh. Mm. So, hindi ko pa nasusubukan yan kahit lucid dreamer ako.
Mm-hmm.
Ah, uh, i-remind ko nga yung sarili ko.
<laughs> So ako kasi nasusubukan ko yun.
Minsan, susubukan ko yan.
Tapos minsan, yung cellphone. Actually, bihira lang yung tao nakakapanaginip to na may cellphone, tapos may time. Tapos ako, minsan kasi, alam ko talaga na parang nagta-travel ako doon sa mga parallel realities ng dream.
Mm.
Kapag hawak ko yung cellphone ko, pagkatapos, may time.
Mm.
Pero kapag kinukuhanan ko ng, ng video or camera or tetry ko tumawag, doon na ako biglang nagigising.
Mm-hmm.
Mm.
So parang napuputol na doon.
Punta tayo sa ano, sa lucid dreaming.
Mm.
Yung lucid dreaming, yung nakokontrol mo yung panaginip.
Mm.
Ah, uh, ang ginagawa ko para makontrol ko yung panaginip ko, during my waking hours, nagtatanong ako sa sarili ko, am I dreaming?
Mm.
Tapos titingin ako sa kamay ko.
Okay.
Am I dreaming?
Okay.
Am I dreaming?
Ah. Mm.
So, siguro mga once or twice sa isang buong araw, ginagawa ko siya.
Mm. Mm.
So, kapag nanaginip ako, nakakondisyon na yung utak ko na magtanong, am I dreaming?
Mm. Grabe yan.
Tapos titignan ko yung kamay ko.
Oh.
So, the moment na magawa ko yun, tapos na-realize ko na nagdi-dream ako, nakokontrol ko na yung dreams ko. So, yun yung technique na ginagawa ko para makapag-lucid dream.
Mm. I see.
Hmm.
Mm-hmm.
Tapos, ah, uh, alam nyo ba, <laughs> sa spiritual awakening, di ba sabi nga, uh, when you're dreaming, you don't know that you are dreaming.
Mm. Mm. Mm.
And then you realize, when you realize that you're dreaming, you wake up.
Mm. Mm.
Ang analogy pala is kapag spiritually awakened ka,
Ng awakening.
Mm.
is you, you know that you are in a dream. Ito kasi dream to ng creator eh.
Mm. Yeah.
Mm-hmm.
Yung reality natin is the dreamer, dream ng creator.
Mm.
Mm-hmm.
Nasa loob tayo ng utak niya.
Mm.
Pero when you awaken, you become lucid.
Mm.
Hmm, same sa Matrix, di ba?
Yeah.
Nagising siya, natutulog lang pala siya all the time.
Um, you become lucid in this reality.
Uh-huh.
Mm.
Yun. Kaya kaya magandang maging ma- ma- ma-awaken yung mga tao.
Mhm.
Yun. Kaya natin ginagawa to.
Feel feeling ko yung nasa Bible, yung sinasabi ng mga natutulog or something.
<laughs>
Mm.
May mga scriptures kasi dun, di ba?
Sino ba? Joseph the Dreamer?
Joseph the Dreamer, yun yun eh.
Mm.
Isa sa malulupit na kwento.
Si Daniel. Si Daniel nakapanaginip yung kay King Nebuchadnezzar.
Daniel, oh.
Ang malupit doon, si King Nebuchadnezzar hindi niya ma maalala yung panaginip niya.
Mhm. Mm.
Tapos yung mga astrologers, hindi nila mahulaan kung anong panaginip ni King
Pinakain sa leon.
Mm.
Nebuchadnezzar.
<laughs>
Pinakain sa leon yung mga astrologer. Pero si si Daniel, dahil meron siyang wisdom ng Lord, Nalaman niya kung ano yung dream ni King Nebuchadnezzar.
Oh. Mm.
Tapos, inano niya pa, binigyan niya pa ng interpretation.
Oo.
Tapos hindi hindi siya kinain ng leon, di ba?
At hindi sila natupok nung apoy. Isa pa yon.
Mm.
Oh, hindi sila kinain ng leon, hindi siya kinain ng leon. Tapos, nung pinapasamba sila ni King Nebuchadnezzar sa Diyos-Diyosa nila, hindi sila nasunog sa apoy.
Mm. Mm.
Hmm.
Uh, nabanggit lang.
Oh, yun.
Pero napakasaya managinip kasi minsan kapag ayaw mo na sa waking life mo, <laughs> managinip ka na lang.
Mm. Meron ka bang panaginip, Bray, na nakakatawa?
<chuckles>
Sa akin kasi, one thing about me, yung mga panaginip ko, hindi ko talaga naaalala yung iba. Pero merong mga
Mm.
Oh.
tumatawa lang ako. Merong mga ano, tapos hindi ko maalala.
Mm.
Ano ba yung panaginip ko? Ba't tawa ako ng tawa?
Baka yun yung first time mo nagkapaa. Kasi wala tayong <unintelligible>
Tangina.
Kasi kapag nandun ka sa sala, kapag natutulog ka, nagsasalita ka minsan eh.
Oo nga.
Oo, oo, oo. Hindi ko alam eh.
Si Tio Bray may talent yan. Yung nanonood siya ng TikTok, tapos nakadilat. Nakadilat. Tapos biglang hihilik. Sabi, bakit nakadilat na humihilik? Tulog na pero nakadilat. Ang weird. Grabe yung talent ni Tio Bray.
Ako dati, <laughs> ako dati may panaginip ako,
Nag-a-astral na ako nun.
Oo.
nakakalipad ako.
Oo.
Pero hanggang tuhod lang.
<chuckles>
Tapos may humps, eh laki ng tiyan ko.
Nakakaloka.
Tapos ba, <laughs> humihiwa yung ba? Parang speedboat. <laughs>
Pero napad- naranasan mo na yung ano, yung naligi- ito yung lagi nangyayari sa akin to, which is sobrang stressful. Kasi nanaginip ako, tapos nagising ako sa panaginip. Tapos sabi ko, oh, gising na ba ako? Ganyan, ganyan. Tapos umulit yung nangyari. Tapos nanaginip pa rin pala ako.
Mm.
So parang layers of layers.
Dream within a dream.
Oo.
Tapos minsan may ano no, nanaginip ka ngayon. Okay, nagising ka. Tulog ka ulit. Put, iba na naman yung pana- yung una mong panaginip, comedy.
Mm.
Yung pangalawa mong panaginip, horror.
Mm.
<laughs> Putang ina, may ganun.
<laughs>
Pero ang malala pa doon, minsan, eto pag may horror ako na panaginip, gigisi-, pipilitin ko talagang gumising kasi horror. Pagtulog ko, magtutuloy. Kung saan ako nag-stop, tumutuloy.
Oo, oo, may ganun, may ganun siya.
Bakit ganon?
May panaginip ako, nagising ako, umuungol talaga ako. Wow, kinakain ako ng aswang.
Paano ka kinakain?
Yung buwang, mga ganun, putang ina.
<laughs> Akala ko, akala ko inaaswang ka kaya ka kinakain.
Buti sana kung kain ano, hindi.
<laughs>
Kinakain yung tiyan ko. Putang ina.
Pero ito ah, yung mga, ah, nightmares ba, is it considered like as an oppression?
Mm, mm.
Lalo na yung mga natutulog ka, gumising ka, pagkatapos pag natulog ka, tinuloy mo yung masama mong panaginip where you stop, parang ganon.
Mm. Mm.
Do you think that oppression yun?
Pwede, oo, pwede.
Mm-hmm.
Ako, nung, nung dati hindi pa ako, ano, into spirituality, nagkaroon ako ng panaginip.
Mm. Mm-hmm.
Doon sa ba- lumang bahay namin sa Novaliches, doon sa kwarto ko, natutulog ako.
Mm.
May, uh, yung kama ko dati, ano, double deck.
Mm.
Nandun ako sa baba, sa lower bunk.
Mm. Mm.
Tapos may, ano, may babaeng sumilip doon sa upper bunk.
Mm.
Kulay puti.
Oh, I see.
Tapos, hindi ko siya pinansin. Ang ginawa niya, bumaba siya.
Mm-hmm.
Tapos hindi ko pa rin siya pinansin. Nagtalokbong ako ng kumot. Pero uh, all along,
Mm.
Sinupa ka. <laughs>
Hayop sa ano, <laughs> gago, bawal yun.
Oh.
So, <laughs> so nagtalokbong ako. Talokbong ako ng kumot.
Hindi mo pinansin, ha?
Kasi alam, alam mo ginawa niya, niyugyug niya yung kama.
Oh.
Ah, nangyayari yun.
Niyugyug niya yung kama.
Madaming ganun yung nangyuyugyog.
Like, totoo talaga.
Oo, niyugyug.
In physical reality.
Tapos nung nagising ako, lumindol. Ang sabi ng daddy ko, lumindol daw.
Oh. Oh. Alam, feeling ko, may energy yung lindol eh. May something spirit siya. Kasi yung mga, yung li-, recent na lindol dito, ano siya eh, bago, bago lumindol at yumanig, ah, si Clive nasa C R.
Baka si Clive yung lumilindol tsaka yumana, yumayanig sa'yo.
Hindi!
<laughs>
Hindi, nasa C R talaga siya.
<laughs>
Spirit ni Clive.
Hindi. Pagkatapos, nagising ako kasi may, may nagsasabi ng ano, <sighs> ganyan na, ganyang sound. Tapos sabi, om, om, tapos ha, tapos om. Tapos pagsabi ng om, biglang yumanig. Tapos doon ako nagising. Doon sa malakas na hininga na ha, tapos om. So parang feeling ko, may espiritu yung mga lindol.
<laughs> Mare, pwede.
What do you think?
Pwede.
Ang weird, di ba?
We can, we can only speculate. Guys, ganito, share nyo yung mga dreams niyo dito sa comment section.
Yan.
Uh,
Try niya
Mm-hmm.
gusto namin basahin.
i-interpret. O, di ba? And next episode, malay niyo interpret ni Master Nomer yan.
Hmm. Hindi, wag kayong umasa.
Yan.
<laughs> Tamad ako sa kanyan.
<laughs>
I, I, hindi ko ano, hindi ko alam tong larangan na ng dreams. Hindi ako expert. I can only speculate.
Oo.
I'm still studying it. So, I'm not an expert.
Yun. Kung may gusto kayong, ah, mga next episodes, yan.
<clears throat> Minsan siguro ano, invite natin yung kaibigan ko si Dream Sensei.
Mm-hmm. Ah, okay. Sa podcast, no?
Uh,
Why not?
Oo.
oo. Pero kapag naisipan na natin mag-guest tayo.
O, di ba?
Pero i-invite natin one of these days.
Yan.
Yeah.
I-comment nyo na rin kung guys, kung gusto na nyo na ano, maglagay kami ng guest dito.
O, di ba?
Insight lang.
Oo, yan. Yun, yun. Comment nyo. Tsaka, mag-subscribe naman kayo dun sa YouTube namin.
Hmm.
Mag-like din kayo dun sa Facebook.
Hmm.
Meron kami YouTube, meron kami Facebook, meron kami Spotify.
<clears throat> Merong TikTok.
Pag nagmamaneho kayo, full episode, ang sarap pakinggan yan
Yeah.
Mm.
habang traffic, pampa-good vibes o pampagising.
Mm. Mm. Mm.
Pakinggan nyo kami.
Yeah.
Mm.
Kami nga eh. Naaaliw nga kami ni Nomer pakinggan sarili namin eh.
Mm.
Kayo pa kaya?
Bakit pakinggan? <laughs> Tapos kwento nyo na rin sa mga kaibigan nyo, sa mga tropa nyo.
Yun!
Yun yung pinakamaganda, word of mouth.
Mm.
It's time to wake up!
Tapos pala guys, kung gusto nyo marinig yung full episode, nasa Spotify. Kasi yung sa YouTube, minsan lagi siyang putol kasi si Tio Bry. Hindi ko alam kung may problema ba yung <laughs> camera ni Tio Bry. Lagi putol yung video, nakakat.
Uh, yung full episode nasa Spotify.
Mm.
Spotify.
Uh, buong buo yun.
Yan. Yan.
So, sponsors.
Ah, maraming salamat, Local Recipe. Maraming salamat, Doctor Jonas Seneca.
Mm.
Ah, Jansen, yun lang.
Mm. Ginto.
Ginto! Ginto!
Yan. Thank you guys. Spirituality Team N T Radio.
Thank you so much for coexisting in our show. Don't forget to follow us so you never miss an episode. If you'd like to spread the word, please feel free to share about the show on social media using the hashtag CoexistPodcast and be sure to tag us. Also, please feel free to rate, subscribe, and leave a review wherever you listen to your podcasts. That helps others find the show, and we greatly appreciate it. Once again, we thank you for joining us on the Coexist Podcast. We'll catch you in the next episode. And until then, love and light.